Noong unang panahon, sa isang maliit at tahimik na baryo na napapalibutan ng berdeng burol at malinaw na ilog, dumating ang isang matandang manlalakbay na ang pangalan ay Mang Pedro. Wala siyang dala, kundi isang lumang palayok at isang makintab na bato. Gutom at pagod siya sa mahabang paglalakbay, ngunit alam niyang may pagkain ang mga taga-baryo. Ayaw lang nilang magbahagi sa mga di nila kakilala. Kaya't naisip ni Mang Pedro ang isang matalinong plano. Ibinaba ni Mang Pedro ang kanyang palayok sa gitna ng plaza ng baryo at nagsimulang maghanda. Lumapit ang mga taga-baryo, nagtitinginan at nagbubulungan. Ngumiti si Mang Pedro at nagsabing, "Ngayong gabi, magluluto ako ng sabaw na gawa sa bato, isang mahiwagang sabaw na makakabusog sa lahat." Nilagyan niya ng tubig ang palayok at marahang nilagay ang bato. Habang hinahalo, napailing ang mga taga-nayon, hindi nila alam kung siraulo ba siya o mangkukulam. Lumapit si Lina, ang batang babae, at nagtanong, "Talaga po bang magiging masarap ang sabaw na iyan, Mang Pedro?" Ngumiti si Mang Pedro, "Oo, iha. Mahiwaga ang sabaw na ito, pero nagiging mas masarap kapag may kabutihan ng puso ng mga tao." Napaisip si Lina at agad siyang tumakbo pauwi. Pagbalik niya, may dala siyang isang dakot ng karot. "Eto po, Mang Pedro, para tumamis ang sabaw." Tuwa namang sabi ni Mang Pedro, "Aba, ang galing mo! Gagawing masarap ng karot na ito ang ating sabaw." Unti-unting nagsilapit ang ibang taga-baryo. Si Aling Marta ay may dalang patatas, si Mang Tano ay may kaunting asin, at si Lola Bising ay nagdala pa ng piraso ng karne. Habang unti-unting nadadagdagan ang mga sangkap, unti-unting kumalat sa hangin ang amoy ng masarap na sabaw. Ang dating tahimik na baryo ay napuno ng tawanan at halakhak. Ang bawat isa ay nag-ambag ng kahit kaunting meron sila. May nagdala ng repolyo, may nagdagdag ng sibuyas at bawang, at ang iba na may nagbigay ng palamuti at pampalasa. Ngumiti si Mang Pedro habang hinahalo ang kumukulong sabaw. "Ngayon, ito ang tunay na mahika," sabi niya. "Ang isang simpleng bato ay naging masarap na sabaw dahil sa inyong kabutihan at pagtutulungan."
Nang maluto na ang sabaw, isa-isang pinagsilbihan ni Mang Pedro ang mga taga-nayon. Mainit, masarap, at puno ng pagmamahalan ang bawat kutsara. Sabay-sabay silang kumain, nagkwentuhan, at nagtawanan sa ilalim ng liwanag ng buwan. Pagkatapos kumain, inilabas ni Mang Pedro ang bato mula sa palayok at nilinis ito. Tinanong siya ni Lina, "Bakit niyo po kukunin uli ang bato, Mang Pedro? Hindi po ba dapat maiwan dito ang mahika?" Ngumiti si Mang Pedro at kumindat, "Ang bato, iha, ay paalala lamang. Ang tunay na mahika ay nasa mga pusong marunong magbahagi at magmahal." At mula noon, hindi na naging maramot ang mga taga-baryo. Natutunan nilang ang kabutihan kapag pinagsama-sama ay lumilikha ng mahikang kay sarap tikman, ang mahika ng pagkakaisa.